Kumusta ka? Um, madalas siguro nating tanungin, lalo na sa mga, alam mo na, nasa ministry o paglilingkod, paano ba natin talagang malalaman kung handa na, 'di ba? Yung isang tao o grupo para sa next step.
Oo nga eh.
Kasi aminin natin, madalas parang pakiramdam lang, ano? Yung sigla na nakikita natin o kaya ah, kung gaano karami yung dumadalo. Normal yun.
Yun, ma.
Pero ito yung tanong ngayon, based sa mga binabasa natin, sapat na ba yon? Yan ang susuriin natin ngayon. Itong pagsukat ng kahandaan gamit yung mga mm, imahe sa Bible tulad ng hardinero tsaka yung pagdugtong ng sanga.
Interesante yung mga imahe na yan.
Oo. Ang gusto nating mangyari para sa'yo ay mahimay natin. Bakit ba importante to? Ano ba yung itsura ng tunay na readiness ayon sa mga batayan natin? At paano tayo kumbaga aalis dun sa impression lang papunta sa mas klarong pag-unawa?
Napakahalaga nga ran. Kasi alam mo, may panganib talaga pag minamadali. Sabi nga dito sa mga sources, pag tinulak mo yung isang tao o grupo sa isang level na di pa nila kaya, para kang nagtayo sa buhangin.
Ah, oo. Guguho lang.
Exactly, pwedeng bumagsak. So hindi lang ito about sa resulta, kundi sa tapat na pangangasiwa. Stewardship, ika nga. May responsibilidad tayo sa paglago nila.
Okay, sige, himayin pa natin yan. Kung stewardship yung usapan, hindi lang resulta, bakit kailangan pa talagang sukatin? Di ba pwedeng, uy, masigasig naman sila?
Yun ang madalas na tanong.
<laughs> Dito siguro papasok yung sinasabi sa mga material mo na delikado yung umasa lang sa nakikita sa labas. Sa sigla, sa karisma, sa dami ng tao. May isang point nga dun eh, sabi, what if the greatest threat is activity mistaken for maturity? Grabe, nakakakaba yan pag inisip mo.
Totoo, talagang nakakabahala kasi yung tinatawag na premature transition, yung maagang pag-angat sa mas mabigat na responsibilidad ay grabe ang pwedeng idulot na sugat.
Anong klaseng sugat yan?
Um, malinaw na sinasabi dito, pwedeng pagkasugat sa espiritual ng mga tao, pwede ring lumaganap yung maling turo kasi hindi pa pala solid sa doktrina yung leader.
Ay, delikado yon.
Sobra. Tapos pagkakawatak-watak ng grupo kasi hindi pa handa yung leadership. Pati burnout. Grabe ang burnout, hindi lang sa leader kundi pati sa mga kasama niya.
Oo nga.
Kaya itong pagsukat na to, hindi ito dapat, alam mo na, karang corporate checklist lang na walang puso. Ang diin dito sa mga sources, ang puso nito ay pangangalaga, parang caregiving.
Ah, parang pag-aalaga.
Oo. Naalala mo ba sa John fifteen? Yung ama bilang hardinero, pinuputol yung mga sanga, hindi dahil galit siya, kundi dahil mahal niya, para mas mamunga pa. Yung pruning, yung pag-aalaga.
Tanda yun ng pagmamahal at matalinong stewardship, hindi malamig na burokrasya.
At dyan nga ang ganda ng mga metaphor na laging lumalabas sa mga source mo, no? Yung Diyos bilang matiyagang hardinero, tapos yung grafting, pagdugtong ng sanga.
Oo, malakas yung mga yon.
Nakikita natin sa John fifteen, tapos sa Romans eleven din yung paghalintulad ni Paul sa mga Gentiles na parang wild olive branches na idinugtong. Picture talaga ng isang Diyos na matiyaga, nag-aalaga, nagpuputol kung kailangan, naghahanda, hindi minamadali.
Tama.
Parang nagpapalaki ka ng punla, di ba? Palalakasin mo muna yung ugat, yung tangkay, bago ito makayanan yung bigat ng bunga o gumapang sa mas malaking balag. May proseso eh, may panahon.
At kung may proseso at panahon, ang tanong ngayon, ano ba talaga yung hinahanap natin? Ano yung itsura ng kahandaan na yon base sa Bible? Kasi sabi mo nga, hindi lang edad o kung ilang Bible study na yung na-attendan.
Oo, hindi lang yon.
Ang turo dito sa mga sources natin, multidimensional ito. May ginagamit pa nga ang Greek word, teleosis.
Teleosis. Ano yun?
Madalas, ang translation niyan, maturity o perfection, pero yung mas malalim na meaning, parang pagiging ganap o kumpleto para dun sa purpose na para sa'yo. Hindi lang basta tumanda, kundi naging angkop ka na sa tungkulin mo.
Ah, okay. Pagiging angkop, multidimensional. So, ibig sabihin, hindi lang isang bagay ang titignan. Kailangan yung buong picture. Sige nga, based dun sa mga material, ano-ano yung mga importanteng dimensyon o aspekto nitong teleosis na dapat bantayan? Ito ba yung mga senyales? At paano nito sinasagot yung mga panganib na sinabi mo kanina?
Magandang tanong yan. Paano ba to panangalang sa mga panganib? Okay, marami-rami yung binabanggit sa sources, pero ito yung mga parang key areas na kung isipin mo direct na sagot sa mga posibleng problema.
Sige, ano yung una?
Una, doctrinal soundness. Katatagan sa doktrina. Hindi lang yung alam mo yung turo, kundi kaya mo itong panghawakan ng tapat at, kung kailangan, ipagtanggol. Gaya ng sabi sa Titus one nine. Ito yung panlaban sa doctrinal error, di ba?
Oo naman, critical yon.
Pangalawa, character stability. Katatagan ng karakter. Mas importante pa tuminghan sa talento eh. Mapagkakatiwalaan ka ba, mapagtimpi, may integridad, hindi greedy, lalo na pag may pressure o tukso. Ito yung listahan sa First Timothy three para siguradong hindi aabusuhin yung posisyon.
Napaka-importante niyan.
Pangatlo, relational fruitfulness, bunga sa relasyon. Um, kaya mo bang bumuo ng healthy relationships, tapos yung kakayahan mag-disciple, magparaami. Yung sabi sa John fifteen eight, yung pagbubunga ng sagana, yun ang nagbibigay luwalhati sa Ama. Hindi lang yung basta nice ka, kundi effective ka sa paghubog ng iba.
Okay. Practical.
Pang-apat, practical competence, practical na kakayahan. May sapat bang skills para sa mismong trabaho? Marunong mag-organize, mag-manage, manguna ng team, kasi hindi sapat yung good intentions lang.
True. Kailangan marunong din.
Panglima, endurance under trial. Pagtitiis sa pagsubok. Ito malalaman mo lang to pag nasubukan na eh. Nasubok na ba sa hirap? Hindi ba madaling sumuko? Sabi sa James one, two to four, yung pagsubok nagpo-produce ng perseverance, tapos maturity, pagiging teleos. Kailangan to para di bumigay pag mahirap na.
Ah, yung pala yung connection sa Teleos.
Oo. Pang-anim, spiritual rhythms. Espiritual na gawi. May regular at buhay bang ugnayan sa Diyos? Prayer, word, worship? Hindi lang yung dahil kailangan, kundi dahil yun ang ugat ng lakas. Yung intimacy sa hardinero sa John fifteen.
Gets ko.
At panghuli, pero super critical, teachability, kakayahang maturuan. Handa ka bang tumanggap ng koreksyon? Makinig sa payo ng iba? O feeling mo alam mo na lahat? Sabi sa Hebrews five point twelve fourteen, yung mga mature na, nasanay na yung senses nila to discern good and evil dahil sa practice. Kasama doon yung pagiging bukas matuto.
Wow.
Lahat yan, kung titignan mo, parang mga signs na tinitingnan ng matalinong hardinero para masabing, okay, etong sanga na to mukhang healthy na, matibay na. Pwede na tong pagkatiwalaan ng mas marami pang bunga.
Grabe, ang dami pala niyan. Klaro nga na hindi ito basta ah, mukhang okay naman siya o mabait naman yan. Pero paano natin gagawing mas um, systematic yung pagtingin dito para hindi lang checklist ng virtues? Dito yata papasok yung idea ng parang seedling health dashboard, isang rubric o gabay sa pagtatasa.
Tama, yun na nga yun.
Medyo, alam mo yon, pag narinig mong rubric, parang ang lamig pakinggan eh, parang exam sa school. Pero mukhang hindi naman yun yung point dito, tama ba? Ano ba talaga ang purpose nito sa stewardship process?
Eksakto, magandang point yan. Yung rubric na yang na usually may mga domain or areas tulad nung pito na nabanggit natin, tapos may scoring scale, halimbawa zero to four, mula emerging hanggang exemplary. Hindi yan ginawa para maging final exam na pasado o bagsak.
Ah, okay. So, hindi pass-fail.
Hindi. Ang tingin dito dapat ay isang tool. Tool para simulan at gabayan ang pag-uusap. Parang diagnostic tool ng doktor.
Hindi yun yung final verdict, pero paraan para makita, okay, saan na ba tayo malakas, saan pa kailangan ng tulong o focus.
Okay, gets ko. Diagnostic.
Gabay to para sa mga mentor, sa mga coach, sa mga leader, para magkaroon ng mas objective na tingin sa paggabay at pag-decide. Ang ultimate goal, sabi sa sources, hindi yung gatekeeping, yung parang bantay sa pinto para walang makapasok,
Hindi gatekeeping, kundi
kundi matalinong stewardship. Pangalagaan yung mga tao at yung gawain, tiyakin na yung mga ilalagay sa responsibilidad may sapat na kahandaan talaga para maiwasan yung mga delikadong epekto na napag-usapan natin kanina na dulot ng impresyon lang.
Okay, malinaw na. Tool sa pag-uusap, gabay sa stewardship. Ngayon, kung meron na tayong ganitong framework o rubric, paano naman natin kukunin yung um, ebidensya o impormasyon? Hindi naman pwedeng hulaan lang yung score, di ba?
Tumpak! Napaka-importanteng tanong niyan. Dito ngayon pumapasok yung konsepto ng triangulation.
Triangulation, parang sa math.
Medyo, ang idea niyan galing sa navigation. Kailangan mo ng tatlong points para malaman yung eksaktong lokasyon mo. Sa context natin, ibig sabihin, hindi ka dapat aasa sa isang paraan lang ng pagkuha ng info o sa isang tao lang.
Bakit? Anong mali doon?
Kasi pag isa lang, baka hindi buo yung picture na makuha mo. Halimbawa, yung galing mag-preach, isang aspeto lang yun. Hindi nun masasabi lahat about sa character niya o sa pakikisama niya.
Ah, oo nga no.
Tapos yung feedback ng isang tao lang pwedeng may bias. Kailangan ng maraming anggulo para makita yung mas malapit sa katotohanan.
Makes sense. Sige, ano-ano yung mga paraan na sinasuggest ng mga source para magawa tong triangulation na to?
Okay, may ilang practical ways na binabanggit. Una, pangmatagalang obserbasyon, hindi yung isang tinginan lang.
Gaano katagal yan, usually?
Ang sabi sa isang source, ideal yung mga six to twenty-four months na inoobserbahan mo siya sa iba't ibang sitwasyon, sa regular na gawain, pag may crisis, paano siya makitungo sa iba't ibang klase ng tao, sa tagumpay, sa failure, dun mo makikita yung consistency eh.
Okay. Observation over time, ano pa?
Pangalawa, apprenticeship or internship. Yung talagang isinasama mo sa trabaho, kasama ng mga experienced leaders, binibigyan ng tasks na may supervision, may feedback. Dito masusukat yung practical competence at yung teachability na sinabi natin kanina.
Parang on-the-job training.
Parang ganon. Tapos pangatlo, three sixty degree feedback. Hindi lang galing sa taas, sa mentor. Kailangan din galing sa mga kasama niya, peers, pati sa mga taong pinaglilingkuran niya, Tapos, importante rin yung self-assessment niya para mas balance yung view sa character at sa relational skills niya.
Ah, okay. Mula sa iba't ibang direksyon.
Oo, at pang-apat, field trials, mga pagsubok sa aktwal na gawain. Bigyan mo ng specific na responsibility, may time limit, may clear objective. Halimbawa, pamunuan yung isang maliit na grupo, mag-organize ng event, sumama sa short-term mission. Dito mo makikita yung endurance and competence in action.
Parang mga mini-assignments.
Parang ganon. Yung kombinasyon nitong lahat, over time, yun ang magbibigay ng mas solid na basis para masabi mong okay, may naipapakita na siyang kahandaan.
So, hindi talaga shortcut to, no? Talagang trabaho ng isang matiyagang hardinero. Inoobserbahan yung halaman sa iba't ibang panahon, tinitingnan yung lupa kung kumakapit ba yung ugat.
Exactly, ganun nga.
At kung ganun nga, parang natural lang na meron ding um, nakadisenyong landas o pathway para sa paglago, di ba? Hindi yung biglang, okay, ready ka na, sige, go. Nabanggit din yata yan.
Oo, napakahalaga niyan. Tinatawag nga itong parang gardener's pipeline o isang developmental pathway. Ang logic nito, galing sa mga example sa Bible at sa metaphor mismo ng hardinero, ay simple lang. Hindi mo naman ine-expect na mamunga agad yung bagong tanim.
Kailangan mo nang lumakas.
Tama! Palalakasin mo na yung ugat at tangkay. Kaya may mga stages or yugto. Una, paghahanda ng lupa o oryentasyon. Kilalanin mo na yung kultura, yung prinsipyo, yung expectations.
Okay, stage one.
Pangalawa, pag-uugat apprenticeship. Sumasama na sa gawain pero may close supervision pa rin. Focus dito yung character formation tsaka pagkatuto ng basic skills.
Stage two. Training wheels pa.
Medyo. Stage three, pagsubok na pamumuno, trial leadership. Binibigyan na ng mas malaking responsibilidad, baka isang maliit na team or project, pero may regular mentoring and feedback pa rin.
Okay, medyo lumalaki na yung role.
Oo. Tapos, stage four, paghirang na may condition, conditional commissioning. Ito yung formal na pag-appoint sa role, pero madalas may kasamang probationary period. May malinaw na kasunduan, covenant, tungkol sa expectations, tapos may regular check-ins. Hindi to parang tenure agad.
Ah, conditional pala. Hindi set for life.
Ah, aftercare. Kahit na komisyon na, hindi dapat iwanan lang. Kailangan pa rin ng ongoing mentoring, support, accountability para masigurong sustainable yung paglago at maiwasan yung burnout o pagbagsak.
Aftercare. Oo nga, madalas yun ang nawawala.
Nakikita natin tong mga yugto na to sa buhay nina Moses, di ba? forty years sa ilang bago mamuno. Si David ang tagal nagtago at naghintay bago naging hari. Si Paul may mga silent years bago yung missionary journeys niya.
Yung mga pagkaantala o yung mga stages, hindi yun parusa. Mahalagang bahagi yon ng paghahanda ng Diyos para sa pangmatagalang bunga.
Napaka-importante pala nung conditional commissioning tsaka aftercare. Madalas nga yata pag na-appoint na parang okay na yan, bahala ka na. Pero sabi mo nga, parang nagdugtong ka ng sanga, kailangan mo pa ring alagaan yung pinagdugtungan para siguradong kakapit.
Tama, para lumago talaga.
Okay. Ngayon, sa buong prosesong ito, mula assessment hanggang dun sa pathway, ano yung mga common mistakes o pitfalls na dapat nating bantayan? Based pa rin sa mga sources.
May ilang key pitfalls na binabanggit na dapat iwasan. Una, premature promotion.
Ito yung pagmamadali.
Oo, yung nabubulag tayo sa galing magsalita, sa karisma, sa bilis ng resulta, tapos akala natin yun na yung tunay na kahandaan, pero yung character pala, yung endurance, kulang pa. Ang gamot dito yung long-term observation, apprenticeship, field trials na napag-usapan natin.
Okay, iwasan ang pagmamadali. Ano pa?
Pangalawa, checklist legalism. Ito yung ginagawang parang batas na walang puso yung rubric. Nakakalimutan na tool lang yun for conversation and discernment. Kailangan pa rin ng pastoral wisdom, ng pag-unawa sa context ng tao, ng guidance ng espiritu. Pag naging legalistic, nakakasakal eh.
Tama, nagiging rigid masyado.
Oo. Pangatlo, ignoring system health. Nagfo-focus tayo sa pag-assess ng tao, pero hindi natin tinitingnan kung healthy ba yung mismong organization or community na paglalagyan sa kanya. Parang yung sinabi sa sources na grafting a healthy branch onto a diseased tree.
Ah, oo. Kahit gaano kaganda yung sanga.
Kung may sakit yung puno, mahahawa lang or hindi rin lalago ng maayos. Kailangan ding i-check yung culture and health ng buong sistema.
Makes sense. System check din. Last one.
Pang-apat, single source evaluation. Ito yung umaasa lang sa assessment ng iisang senior leader o mentor. Delikado to kasi pwedeng may bias o limitado lang yung nakikita niya. Kailangan talaga yung triangulation, input from different people, different angles, pati yung testimony ng community.
Okay. So, iwasan ang pagmamadali, legalism, pag-ignore sa system, at pag-asa sa iisang source lang. Ang linaw ng mga potential na problema. Talagang kailangan ng balance, eh, no? Hindi sobrang higpit na walang puso, pero hindi rin sobrang luwag na pabaya naman.
Eksakto. Yun mismo yung tinutumbok na puso ng hardinero dito sa mga material. May pag-iingat, prudence, para protektahan yung kawan at yung gawain, pero meron ding pagmamalasakit, grace, para alagaan yung mga taong lumalago pa lang.
Prudence and grace.
Oo.
Hindi ito about control, pero hindi rin ito about sa kapabayaan. Tungkol ito sa pagpapalago ng mga leader at ministry na matibay, malusog, may integridad at tunay na nakakapagparami sa paraang ginagabayan ng Espiritu Santo. Yan ang sustainable. Yan ang nagbibigay luwalhati sa Diyos.
Napakalinaw nun. Kaya para sa iyo nakasama namin sa pagsusuring ito, ang pinakasummary siguro ng nahimay natin mula sa mga source na ito ay yung napaka-importanteng pag-uusad mula sa pag-asa lang sa mga, alam mo na, pabago-bagong impresyon at feelings.
Na madalas nakakalito.
Oo, nakakalito. Ah, patungo sa isang paraan na mas mapanuri, mas may basehan sa ebidensya, at higit sa lahat, mas mapagkalinga. Sa pagtingin, sa paglago at kahandaan, parang ginagawa ng isang matiyaga at matalinong hardinero. Tinalakay natin kung bakit critical to, ano yung mga multidimensional aspects ng tunay na kahandaan, at yung mga practical tools at proseso, tulad ng rubric as a conversation guide, triangulation sa pagkuha ng ebidensya, at yung pathway na may mga yugto.
Yung critical na punto ng balanse. Sabi nga sa isang part ng material, yung pagsukat na walang awa o pag-unawa, pwedeng maging instrumento lang ng power at control. Pero yung awa naman o understanding na walang kasamang accountability at matalinong pagsukat, nauuwi sa kapabayaan na nakakasira din.
Tama, kapabayaan.
Ang goal natin ay yung paglago at pagpaparami na spirit-led, na nagtatagal, healthy, at tunay na nagpapangarangan sa Panginoon ng ani.
At bilang pangwakas na hamon sa iyong pagninilay, sa sarili mong konteksto ngayon, sa personal mong paglago, sa team mo o sa community mo, saan kaya pwedeng magbunga ng mas malalim at pangmatagalang resulta? Yung sadyang pag-focus sa naipapamalas na kahandaan kaysa sa dami lang ng aktibidad? Pag-isipan mo to. Ano kayang isang partikular na aspeto ng ugat o tangkay sa buhay mo o sa buhay ng mga kasama mo ang kailangan ng masusing pag-aalaga at pagpapalakas ngayon, na parang gagawin ng isang mapagmahal na hardinero? Hanggang sa susunod nating pagsisid.